Taguig, mula sa simpleng bayan hanggang sa makabagong lungsod. Magandang araw mga kaibigan. Ngayon, nais kong ibahagi sa inyo ang isang napakagandang kwento ng Taguig. Mula sa napakasimpleng simula bilang isang bayan ng mga magsasaka at mangingisda hanggang sa pag-angat bilang isang makabagong lungsod na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa lahat ng mamamayan. Ang Taguig ay galing sa salitang Tagagiik na ang ibig sabihin ay rice thresher. Ang Tagaig ay kalaunay naging Taguig. Bago dumating ang mga Espanyol, ang Taguig ay isang bahagi ng kaharian ng Tondo na pinamumunuan ni Raha Sulaiman. Mayroon ding mga ebidensya na ang mga Intsik ay namalagi sa lugar na yaon na nasiwalat kamakailan lamang sa pagkakahukay sa mga iba't ibang mga artifacts tulad ng baso, tasa, mga plato at iba pang mga kagamitan na mayroong mga karakter na Intsik. Ito ay pinaniniwalaang nagmula sa dinastiyang Ming sa China. Ang Taguig ang isa sa mga pinakaunang kilalang teritoryo kung saan lumaganap ang Kristyanismo nang masupil ng mga Espanyol ang isla ng Luzon sa pamamagitan ng paglalayag ni Legazpi noong isang libo limang daan pitumpu't isa. Sa pagitan ng mga taon ng isang libo limang daan walumpu't dalawa at isang libo limang daan walumpu't tatlo, ang Taguig ay isang enkomyenda ng Tondo na pinamamahalaan ng isang alkalde mayor, Captain Vergara. Taong isang libo limang daan walumpu't pito nang ang Taguig ay tinatag bilang isang hiwalay na pueblo o bayan ng dating lalawigan ng Maynila. Si Juan Basi ang kapitan mula isang libo limang daan walumpu't pito hanggang isang libo limang daan walumpu't walo. Ayon sa mga tala, ang Taguig ay dating may siyam na mga baryo, Bagong Bayan, Bambang, Hagonoy, Palingon, Santa Ana, Tipas, Tuktukan, Ususan, at Wawa. Nakita sa tala na ang Tipas ay naghain na ng pagnanais na maging isang independenteng bayan, ngunit ay tinanggihan ng pamahalaang Espanyol. Noong panahong iyon, ang Taguig ay mapupuntahan sa pamamagitan ng Ilog Pasig na kung saan ay konektado sa dalawang malalaking katawan ng tubig, ang Manila Bay at Lawa ng Laguna. Ang populasyon noon ay tinatayang walong daan na tributes. Ang bayan ay napagkukunan ng sapat na bigas para sa kanilang pagkonsumo, subalit may kakaunting mga tubo para dalhin sa kiskisan. Ang mga tao ay nabubuhay sa pamamagitan ng pangingisda habang ang mga kababaihan ay naghahabi ng telang koton at sawali mula sa mga piraso ng kawayan.
Ang mga tao ng Taguig ay kilala sa paglaban sa parehong pamahalaang kolonyal ng mga Espanyol at Amerikano. Noong mga unang bahagi ng pananakop ng mga Espanyol, sinubukan ni Don Juan Basic, kapitan ng Taguig noong isang libo limang daan walumpu't pito hanggang isang libo limang daan walumpu't walo, na pabagsakin ang pamahalaang Espanyol, subalit siya'y nabigo at ipinatapon ng dalawang taon bilang kaparusahan. Nang bago pa lamang ang Katipunan, maraming mula sa Taguig ang naging mga tagasunod at di naglaon ay sumali sa pag-aalsa. Ang mga tao ng Taguig ay sumali rin sa revolusyonaryong pamahalaan ni General Emilio Aguinaldo noong Agosto anim, isang libo walong daan siyamnapu't walo. Sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano, sila ay nakibaka laban sa puwersa ni General Wheaton sa ilalim ng pamumuno ni General Pio del Pilar. Nasa tala rin na noong Pebrero anim, isang libo walong daan walumpu't siyam, ang mga puwersa ng Pilipino kasama ang mga revolutionarios ang nagpalaya sa isang kampo ng mga Amerikano sa burol ng Taguig na ngayon ay bahagi ng Pateros at Fort Bonifacio. Subalit natalo sila sa mga Amerikano sa higit nitong kahusayan sa pagsasanay at magagandang kagamitan. Tuluyang napasailalim ang Taguig sa First Washington Volunteer Infantry na pinamumunuan ni Colonel Wally. Ang pagkatalo ng mga Pilipino matapos ang dalawang taon ng pakikibaka laban sa mga puwersang Amerikano ang nagpasailalim sa Pilipinas sa ibang sistema ng pamamahala. Noong Agosto labing apat, isang libo walong daan siyamnapu't walo, inokupa ng Estados Unidos ang isla at nagtatag ng pamahalaang militar kung saan si General Wesley Merritt ang itinalagang unang gobernador militar. Ginampanan niya ang kapangyarihang lehislatibo hanggang Setyembre isa, isang libo siyam na raan. Sa simula ng rehimeng Amerikano, ang Taguig ay hinirang bilang isang independyenteng bayan sa pagpapatupad ng General Order bilang apat noong Marso dalawampu't siyam, isang libo siyam na raan. Ang bayan ay isinama sa kagagawang lalawigan ng Rizal nang ipinatupad ng Komisyon ng Pilipinas ang Act bilang one three seven noong Hunyo labing isa, isang libo siyam na raan isa. Noong Oktubre labing dalawa, isang libo siyam na raan tatlo, ang Taguig, Muntinlupa at Pateros ay pinagsama sa bisa ng Act bilang nine four two kung saan ang Pateros nag-host ng pamahalaang bayan. Ang pagsama-sama ay hindi tumagal ng dahil makalipas ang isang buwan, ang Muntinlupa ay inihiwalay at ginawang bahagi ng Biñan ng Act bilang one zero zero eight ay ipinatupad noong Nobyembre dalawampu't lima, isang libo siyam na raan tatlo. Gayunpaman, ito ay ibinalik sa Taguig noong Marso dalawampu't dalawa, isang libo siyam na lima sa pagpapatupad ng Act bilang one three zero eight. Noong Pebrero dalawampu't siyam, isang libo siyam na raan walo, ang Taguig ay ipinahayag muli bilang isang malayang munisipalidad sa bisa ng Executive Order bilang dalawampu. Kalaunan, ang Pateros ay nahiwalay mula sa Taguig at parehong naging malayang bayan ng lalawigan ng Rizal noong Enero isa, isang libo siyam na raan labing walo. Sa panahon din ng kolonya ng Amerika, nabili din ng pamahalaan ng Estados Unidos ang twenty-five point seven eight kilometro kwadradong ari-arian ng Taguig para sa layuning militar. Ang malaking piraso ng lupa na may T C T petsang isang libo siyam na raan dalawa ay ginawang isang kampo at pagkatapos ay pinangalanan ng Fort McKinley, pinangalanan alinsunod sa ikadalawamput lima na Pangulo ng Estados Unidos, William McKinley. Nang inokupa ng mga Hapones ang Pilipinas noong isang libo siyam na raan apatnapu't dalawa, sinakop ng hukbong imperial ng Hapon ang Fort McKinley. Inokupa nila ang kampo ng militar hanggang sa katapusan ng digmaan noong isang libo siyam na raan apatnapu't lima. Pagkatapos maging malaya ng Pilipinas mula sa Estados Unidos noong Hulyo apat, isang libo siyam na raan apatnapu't anim, ibinigay ng Estados Unidos sa Republika ng Pilipinas ang lahat ng karapatan ng pagmamay-ari, kapangyarihan, pangangasiwa at kontrol sa teritoryo ng Pilipinas maliban sa paggamit ng mga base militar. Noong Mayo labing apat, isang libo siyam na raan apatnapu't siyam, ang Fort McKinley ay inilipat sa pamahalaan ng Pilipinas sa bisa ng U S Embassy Note bilang zero five seven zero. Ang Fort McKinley ay ginawang permanenteng punong himpilan ng Hukbong Katihan ng Pilipinas noong isang libo siyam na raan limampu't pito at di kalaunay pinalitan ng pangalan patungo Fort Bonifacio alinsunod sa ama ng himagsikang Pilipino laban sa Espanya, si Andres Bonifacio. Ang pampolitikang pagkakahati ng bayan ay pinalitan ng barangay alinsunod sa pagpapatupad ng Integrated Reorganization Plan sa bansa noong isang libo siyam na raan pitumpu nang ang bansa ay nasa ilalim ng batas militar. Dahil sa I R P, nadagdagan ang pagkakahati nito sa labing walong mga barangay: Bagong Tanyag, Bagong Bayan, Bambang, Kalzada, Hagonoy, Ibayo Tipas, Ligid Tipas, Maharlika, Napindan, Palingon, Signal Village, Santa Ana, Tuktukan, Upper Bicutan, Ususan, Wawa at Western Bicutan. Di kalaunay naidagdag sa kanyang nasasakupan ang Barangay Fort Bonifacio. Noong Nobyembre pito, isang libo siyam na raan pitumpu't lima, Ang Taguig ay kinuha mula sa lalawigan ng Rizal para mabuo ang Kalakhang Maynila sa pamamagitan ng Presidential Decree bilang eight two four. Sa ngayon, ang Taguig ay isa pa rin sa labing pitong mga lungsod at bayan na bumubuo sa Kalakhang Maynila. Taong isang libo siyam na raan siyamnapu't walo, isang batas ang ipinasa sa Kongreso na nagsusulong sa pagiging lungsod ng Taguig. Ang resulta ng plebisito noong Abril ay nagpakita na ang mga mamamayan ay ayaw sa pagiging lungsod nito. Isang petisyon ang inihain sa Kataas-taasang Hukuman ng Pilipinas na muling bilangin ang naganap na plebisito at noong Pebrero labing siyam, two thousand four, inatasan ng Kataas-taasang Hukuman sa Komisyon sa Halalan na magbilang ulit. Ayon sa muling pagbibilang, marami sa mga mamamayan ang may gusto na maging isang lungsod ang Taguig, twenty-one thousand one hundred five ang oo at nineteen thousand four hundred sixty ang hindi. Noong Disyembre walo, two thousand four, ang Taguig ay ganap ng naging lungsod. Matatagpuan ang Taguig sa kanlurang pampang ng Laguna de Bay at pinapaligiran ng Muntinlupa sa timog, Parañaque sa timog kanluran, Pasay sa kanluran, hilagang silangan naman ang Taytay, Rizal at sa hilaga naman ang Makati, Pateros at Pasig. Ang Taguig ay isang lungsod na sakop ng Kalakhang Maynila sa Pilipinas. Dating komunidad ng palaisdaan sa pampang ng Laguna de Bay, ngunit ngayon isa na itong residential at industrial na arabal ng Maynila. Lalong umunlad ang lungsod pagkatapos ng pagpapatayo ng mga nagtataasang gusali at mga kalsada sa lungsod.